Ilang kasunduan ang nilagda ng Pilipinas at Czech Republic sa state visit ng Pangulo. Kabilang dyan ang pagtitiyak sa kapakanan ng mga OFW. Nasa frontline ng balitang yan si Maricel Halili.
Bago tumulak pa Maynila, humarap muna si Pangulong Bongbong Marcos sa Filipino community dito sa Prague. Bilin niya sa mga Pinoy dito, magsama ng mga kaibigan mula sa Czech Republic kapag umuwi sila sa Pilipinas.
Sana po ay hiyakatin ninyo ang inyong mga kaibigan Czech para bumisita naman sila sa Pilipinas. Meron na kaming sinimula na programa. Kapag magbalik-balik kayo, pag uuwi kayo, bibisita kayo, Pasko, may kasal, o kung ano man, may graduation, basta may event.
Malaki raw kasi ang magiging tulong nito sa turismo ng bansa.
Hangad natin na mas marami pang turista mula sa Czech Republic ang makabisita sa Pilipinas upang nakita naman nila ang napakaganda ng isla sa ating bansa at maranasan naman nila ang mainit na pagtatanggap ng mga Pilipino sa ating mga bisita.
Tingin ng Pangulo, higit pa sa target ang nakuha nila sa pagbisita rito sa Czech Republic.
I'm very happy to say that the little time that we spent here in Prague has been quite productive. It is a really real pleasure to be in this city. It's such a beautiful city. I think you've seen it. It's like walking around the fairy tale <laughs> town.
Partikular na ang joint communique na nilagdaan para sa proteksyon ng OFWs. Sa pamamagitan nito, matutukoy na ng Czech Republic kung ano-anong sektor akma ang skills o kakayahan ng mga Pinoy. Magkakaroon din ng mekanismo para sa ligtas na recruitment sa mga OFW. Kailangan kasi ng Czech Republic ng karagdagang manggagawa kaya itataas nila sa Mayo sa 10,000 ang kota nila sa Filipino workers kada taon mula sa kasalukuyang 5,000.
Ang mga OFWs sa mga sektor na nabanggit ko, kikilalanin niya na kapantay sila ng mga Czech workers. Hindi sila i-discriminate, hindi sila bibigyan ng sweldo mas mababa o tatratuhin ng iba, kaya fair and equal ang pagtrato.
Bago umuwi sa Maynila si Pangulong Marcos, dumalo rin siya sa Business Forum kung saan sinaksihan niya ang paglagda sa tatlong Memoranda of Understanding sa larangan nito ng semiconductor, electronics, IT at business process management. Mula dito sa Prague, Czech Republic, nagbabalita mula sa Frontline, Maricel Halili, News 5.
Mga kapatid, Jess De Los Santos po. Iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa tuloy-tuloy na balitaan sa Frontline kahit weekend, mag-follow at mag